Hello mga kapatid! Welcome back to my YouTube channel, Cael Concepcion. So, mga kapatid, dito ako sa grocery ngayon. Namimili. Yan, vanilla flavor. Vanilla flavor na almond. May unsweetened. May no sugar. Oh, no sugar. Mahal pala ito. Mahal pala ito mga ganito, mga kapatid. Ako'y chocolate. Ayan na. Ako'y mga pound cake. Ako'y pound cake. Ayan, mga pound cake. Mga cake. Oh. Mga pound cake daw, mga pound. Meron pa, oh, roll cake. May mga cake yan lahat, mga kapatid, mga cake, cake, cake. Ah, ito pa, cake pa to. Milk chocolate sa Callebaut. Callebaut na mga chocolate. Oh, mga cake ito, mga kapatid. Oh. Mga cake. Meron pa yung flex. Mga flex. Mga flex. Ano to? Ah. La vanilla daw, vanilla. Ganito pala, mayroon po to. Mga cake. Plus small cake. Wow, roll cake. Mga roll cake. Okay, mga kapatid, thank you for watching and God bless always.